Nako, hindi na naman pong magandang balita. No? Nakakalungkot na naman balita. At ang balita na naman po ngayon ay ang binasura na naman ng ICC ay yung motion to dismiss ni Tatay Digong sa dahilan na kawalan ng jurisdiction ng International Criminal Court. So, ibig sabihin po nito, tutuluyan ng ICC si Tatay Digong dahil ang sabi ng korte, meron siyang jurisdiction. At syempre, ang jurisdiction, ang definition po niyan ay yung kapangyarihan ng isang hukuman na litisin ang isang krimen. Now, balikan po natin yung mga fundamentals para maintindihan natin kung bakit mali itong desisyon nito. Now, ang uh, unang-una po ay ang jurisdiction ay uh, na mahukuman eh yan po ay kabahagi ng soberenya. Now, bagamat hindi estado itong uh, ICC, ang jurisdiction ay uh, binibigay nung tratado na nilagdaan ng mga miyembro ng ICC kasama na po ang Pilipinas diyan noon no now nakasaad po diyan sa um, Rome statute na yan na kinakailangan ang hukuman ay po litisin ang mga krimen na nangyari doon sa mga teritoryo ng mga iba't ibang mga miyembrong mga bansa wala naman pong kaduda-duda na naging miyembro ang Pilipinas ng ICC. Pero wala rin pong kaduda-duda na bumitiw na ang Pilipinas sa ICC noong 2018 at naging epektibo ito ng 2019. Ang issue, matapos bumitiw ang isang bansa sa pagiging miyembro ng ICC, eh, po pwede pa bang magpatuloy ang investigasyon ng hukuman sa mga krimen na nangyari sa teritoryo ng Estado na kabahagi ng ICC? Now, ang sabi po ng uh, uh, prosecution, well, um, meron pong obligasyon ang mga estado na bumitiw na magpatuloy, na mag sa mga bagay-bagay na uh, dinidinig na or within the cognizance of the court already. Ang sabi naman po ni Tatay Digong, well, pupwede yan pero yan ay dapat um, sinimulan yung trigger ng jurisdiction ng hukuman uh, within one year matapos mag-deposit ng instrument of ratification. Now, kung maalala nyo po, nagkaroon na rin ng desisyon ng ganito yung um, parehong pre-trial at appeals chamber noong binigyan ng basbas um, -bas ang uh, prosecution na magpatuloy sa preliminary investigation. Kasi nga po, ang, ang patakaran sa ICC, hindi sila po pwede gumawa ang prosecution, hindi po pwede gumawa ng kahit anong bagay except preliminary examination na walang basbas ng hukuman. At yan po ang pinag-aawayan o pinagkakatuluhan. Kailan ba talaga natitrigger ang jurisdiction ng hukuman? Ito ba ay doon sa tinatawag ng preliminary examination o ito ba ay tinatawag doon sa preliminary investigation? Anong pagkakaiba? Well, alam natin na kaya nga po bumuo ng pretrial chamber eh kasi nais na makonbinse ng uh, ang ang mga bansa gaya Estados Unidos na sumapi sa ICC kasi nga po ayaw nilang sumapi dahil sinasabi nila napaka makapangyarihan naman itong uh, ICC neto at walang pananagutan kasi ang mga prosecutor ay hindi naman yan halal ng taong bayan. No? Uh, samantalang ang ICC prosecutor ay po talaga magsapan ng kaso laban sa mga presidente po uh, pwede mag-issue ng uh, warrant of arrest laban sa mga nakaupong presidente no na labagyan doon sa traditional uh, um prinsipyo na ang mga presidente ay immune from suit habang sila ay nasa opisina so para makumbinsi nga ang uh, mga Amerikano na sumapi sa ICC kasama na rin siguro ang China at saka ang Russia at yung tatlong bansa naman yan, at tatlong na tatlong pila mga makapangyarihan sa daigdig ay hindi pa po kasapi na ICC ay eh, sinabi nila na lahat ang gagawin ng prosecutor, dapat may basbas. -bas. Kaya lang, may mga gawain ng prosecutor na hindi kinakailangan ng basbas -bas ng pre-trial chamber. Ulitin ko po ha, importante itong basbas -bas neto para masigurado na ang prosecutor naman ay may pananagutan. Hindi niya po pwedeng gamitin ang kanyang opisila bilang instrumento na pabagsakin ng mga presidente or heads of state ng walang um, oversight kumbaga ng hukuman. Now, yung dalawang aktibidades ng prosecutor bago maisampa ang request for arrest warrant ay yung tinatawag ng preliminary examination at yung tinatawag na preliminary investigation. Ang pagkakaiba, ang preliminary examination ay eh, pwedeng gawin ng prosecutor na walang basbas -bas ng pre-trial chamber. Dahil ito naman ay titignan lang niya kung meron bang mga good reasons para magpatuloy sa isang formal na preliminary investigation. At dito sa preliminary examination, e eh popwede gamitin ng prosecutor ang lahat ng source of information pati ang media. Alam natin ang mga media reports hindi po 'yan nagagamit sa hukuman kasi ang media reports ay tinuturing na hearsay. Tinakailangan eh ang magsasa magpapatunay sa mga bagay-bagay na nakasaad sa mga news reports ay yung mga tao na subject ng news reports. na so ito ay gawain lamang ng prosecutor itong preliminary examination hindi na kinakailangan pumunta sa hukuman para magkaroon ng basbas. Pag meron siyang good reasons to proceed sa preliminary investigation, dun siya kukuha ng basbas. Now, ang issue ngayon ay yung preliminary examination ay sinimulan bago pa magbitiw ang Pilipinas bilang membro. Pero ang preliminary investigation sinimulan dalawang taon nang nakakalipas bago na matapos na mag-withdraw ang Pilipinas. Ngayon, nakasaad din sa uh, ICC na yung pag-withdraw ay epektibo isang taon matapos magbitiw sa pagiging miyembro ng isang bansa. So ang tanong ngayon, kinakailangan ba na yung formal na preliminary investigation na mayroong basbas -bas ng hukuman Kinakailangan ba yan na masimulan doon sa isang taon bago maging epektibo ang pagbibitiw ng isang bansa? Or kapag nagsimula na ang, ang prosecutor ng preliminary examination na walang basbas -bas ng hukuman, yan ba ay sapatang dahilan na para magpatuloy ang obligasyon ng um, estadong dating miyembro ng, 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 ng ICC sa kooperasyon at patuloy ang pagkakilala ng jurisdiksyon maski matapos ng isang taon? Now, nadesisyon na na po ito ng ICC dati. Uh, kaya lang doon sa pre-trial chamber hindi na ng issue ng jurisdiction kasi ang sabi hindi naman daw linabas ng Pilipinas yung epekto ng pag sa ICC. So hindi siya diniskas. Pero sabi ng Appellate Tribunal, may dalawang dissenting judges, tatlo ang bumoto na merong jurisdiction, ang sabi nila wala nang jurisdiction. Kasi nga kapag sinabi ng Rome Statute yung Article um um Um, 27 uh, na uh, bagamat po pwedeng mag-withdraw o luma umalis sa pagiging miyembro ng Estado, hindi ito makakaapekto dun sa mga bagay-bagay na under consideration of the court na. So ang issue ngayon, pag sinabi mong under consideration of the court, yan ba ay yung isang stage na kinakailangan ng basbas ng hukuman? Dahil kung kinakailangan niya ng basbas ng hukuman, ang ibig sabihin niyan, one year, matapos, within one year, matapos mag-withdraw ang isang Estado, dapat humingi ng otorizasyon ang prosecutor para magsimula ng preliminary investigation. Pero, kapag ang uh, ibig sabihin naman ng under consideration ay um, pinag-aaralan na ng lahat ng organs ng uh, uh, Korte at hindi lang ng ICC mismo, Epo eh, po pwede nang masabi na yung preliminary examination na walang basbas -bas ng korte ay kabahagi na ng um, proseso ng hukuman. Now, na-dismiss po ang kaso ni Tat, nung, nung, motion to dismiss ni Tatay Digong dahil lang sabi ng mga um, uh, pre-trial chamber na yung mga bagay-bagay na under consideration of the court, ibig sabihin walang epekto yung pagbitiw ng uh, isang bansa sa pagiging miyembro ng ICC ay hindi makakapekto dun sa mga bagay-bagay na under consideration na nahukuman ang sabi ng pre-trial chamber, ngayon, kasama daw dyan yung preliminary examination. Bakit? Unang-una, yung common meaning daw ng um, consideration. Bagay na mga tinitignan o pinag-aaralan. At dahil ang prosecutor ay tinitignan na o pinag-aaralan, ang ang kung merong mabuti bang dahilan para magpatuloy sa preliminary investigation, ang sabi ng hukuma na sa common meaning ng consideration na kasama diyan yung preliminary examination. Now, ang sabi pa nila, pangalawang dahilan ay nung sinabi na consideration ng court, ang ginamit daw ay capital C. At dun sa definition of uh, terms doon sa Rome Statute mismo, ang court na capital C refers to the ICC at kabahagi bilang isang organ ng ICC ang Office of the Prosecutor at kasama na rin dyan yung pre-trial chamber at saka yung um, um appellate division. So sabi ng uh, pre-trial chamber yung preliminary examination na nasimulan bago pa magbitiw uh, ang Pilipinas ay isang bagay na investigasyon na nasa konsiderasyon na ng hukuman. At ibig sabihin nito, dahil nasa consideration niya ng hukuman, bago pa man bumitiw ang Pilipinas, po pwede magpatulo yung, yung mga preliminary investigation into preliminary investigation, maski ang preliminary investigation ay hiningi dalawang taon na matapos magbitiw ang Pilipinas. Sa tingin ko po, mali itong decision nito. Kasi unang-una, yung consideration by the court, ang tingin ko pong tinutukoy ng court dyan, ay yung pre-trial chamber at saka ang appellate uh, chamber, hindi po ang office of the prosecutor. Ang intention po, kaya nagkaroon ng pre-trial chamber nga no, ng, uh, ng uh, mga bansa na kasapi ng ICC ay para nga magkaroon ng uh, safeguard na hindi gagamitin ng prosecutor ang kanyang kapangyarihan na po pwede magpa sa nakaupong mga presidente or prime minister nang walang tamang dahilan no, hindi niya gagamitin ito para tanggalin lang yung mga unpopular na mga leaders gaya ni Duterte na hindi popular sa mga puti. So, ang tinutukoy doon sa under consideration of the court ay dapat yung paghingi ng basbas para magpatuloy sa preliminary investigation. Hindi big sabihin, dapat narrow yung definition ng consideration ng court kesa expanded. Kasi kung expanded, eh talaga namang kabahagi na hukuman ng Office of the Prosecutor pero hindi sila yung lumilitis. At kapag sinabi mo namang court yan, ang tin tinutukoy mo ay eh yung lilitis ng kaso. At ang lilitis naman ng kaso ay kaparehong pre-trial chamber, trial chamber, at appellate chamber. Tatlong chambers yan ng hukuman. Diba po? Well, yun po eh. Eh, ang sabi ng mga mahistrado ngayon sa pretrial chamber ay hindi kasama sa consideration of the court yung ginawang preliminary examination ng, ng prosecutor dahil yan ay tinitignan na niya kung meron pang basihan para magpatuloy sa preliminary investigation. Sa tingin ko po, mali nga yan dahil ang intensyon naman po ng Rome Statute ay po pwedeng magbitiw ang mga bansa sa bilang kasapi ng ICC at yung kanilang cooperation ay hindi po forever. Yan po limited lamang sa loob ng isang taon matapos magbitiw sa pagiging miyembro. Ika nga nung dalawang judges sa appellate tribunal na nag sa majority opinion, ang ibig sabihin na yan, kung nasimulan na ng preliminary examination, gaya na nangyari sa Pilipinas, bago pa man mag-withdraw, at nag-withdraw, kinakailangan humingi ng basbas sa, -bas sa hukuman para magpatuloy sa preliminary investigation sa loob ng isang taon na hindi naman ginawa ng prosecutor dahil natulog na natutulog sa pansita at dahil hindi siya humingi ng basba sa loob ng isang taon bago maging epektibo ang pag-withdraw ng Pilipinas nawala na wala nang jurisdiction ng Pilipinas kasi bakit pa magpapatuloy ang jurisdiction ng hukuman sa isang bansa na bumitiw na and take note dahil nag epektibo na pagbibitiw natin matapos sa isang taon, yung hininging um, uh, abiso para mag sa preliminary investigation ay ginawa na hindi na tayo miyembro ng ICC. So sa tingin ko, ang tamang view po ay ganito. Eto. Unang-una, consideration refers to pre-trial, trial, and appellate chamber. Dahil hindi naman po hukuman ang prosecution. Para po yung sinasabi ni... Uh, uh, um, Secretary Remulla sa Senado na yung pagharap sa isang hukuman bago dapat in si Tatay Digong sa dahig, yan daw po ay Department of Justice. Eh, hindi naman hukuman ng Department of Justice. Ganyan din po ang pula natin sa desisyon nitong pre-trial chamber. Hindi po hukuman ang prosecutor. Hindi po siya kabahagi ng hukuman. Dahil ang hukuman refers only to the pre-trial, trial, and appellate chambers. Pangalawa, yun nga po, kapag ganyan ang bibigay na interpretasyon sa lengguahe ng ICC, ibig sabihin na isang bansa na bumitiw na sa pagiging miyembro, po pwede pa rin maging uh, sa ilalim ng jurisdiction ng prosecutor, maski yung ginawang proseso, yung preliminary examination, ay napaka informal At hindi um, hindi naging bahagi ang formal na hukuman dun sa proseso na ginampan ng piskalya o ng prosecutor sa stage ng preliminary examination. Bakit mali yan? Kasi nga po, sa konsepto ng soberenya, ang dapat magliti sa mga krimen na nangyari sa kanilang teritoryo ay ang mga estado. Po, pwede nilang i-wave yan pag sila'y naging kasapi ng ICC pero malinaw na kapag sila ay bumitiw, wala na rin yung consent nila na maging um, kabahagi ng ICC at wala na yung consent nila para sa ICC na maglitis na mga kaso na nangyari sa kanilang teritoryo. Ibig sabihin, ang tanging mga hukuman, matapos magbitiw ang isang bansa sa ICC, ang tanging hukuman na po pwede maglitis na mga krimen sa kanilang teritoryo ay ang mga lokal na hukuman lamang. So malungkot po ang naging desisyon kasi sa tingin ko talaga, desidido ang ICC na tuluyan si Tatay Digong. Meron pa pong apela yan. Pero so far, yung dalawang pinaka-importanting motion na hinain ni Tatay Digong, ibinasura ng hukuman ng pre-trial chamber. Odo pareho naman po, po pwedeng maapela. Pero alam niyo sa batas, hindi na po pipipipti yan eh. Pag uh, na, nagkaroon na ng desisyon ang ang uh, ang hukuman more of 60-40 na po yan. 60% masusustain. 40% marireverse. Bakit? Kasi ayaw umami ng mga hukuman na talaga nagkamali sila. Siyempre, lalong-lalo na kung nag-iisang kaso lamang ni Tatay Digo ang nakabinbin ngayon at dinidinig ng hukuman. Wala na pong ibang kasong dinidinig ang hukuman sa ngayon. Marami po silang inisyu na warrants sa arrest na hindi naman nila masilbi. Gaya ng Warrant of arrest, gaya, uh, laban kay uh, um, Putin, Warrant Tavares laban kay Netanyahu. E eh, wala lang pong mangyayari dyan dahil hindi naman sila arestado. At saka, huwag natin kakalimutan, isang dahilan kung bakit ang mga miyembro ng African Union ay nagbabantang umalis kasi nga pinupuruhan ang mga mamamayan ng Afrika. At si Tatay Digong, importante sa ICC para ipakita na hindi lang mga Aprikano ang kanilang lininitis, Merong isang asyano na si Tatay Digong ang kanilang linilitis. Pero siyempre, mas importante na ituloy ang kaso ni Tatay Digong dahil nais ipakita ng na hukuman na gumagana sila. Dahil sa ngayon po, talagang pinagdedibatihan kung dapat pa bang magpatuloy ang ICC. Napakamahal po ng proseso na yan. Konti-konti naman ang conviction na nakakuha. At sa pagpapatuloy ng kaso ni Duterte, e eh, nagkakaroon sila ng pagkakataon para i-justify yung patuloy na existence ng hukuman. Well anyway, malungkot po yan. Sigurado naman po ako aapila ang kampo ni Tatay Digong. Pero ang katunayan po, malinaw po, na isilang tuluyan si Tatay Digong dahil bilang isang European Court, ay eh, matagal na nilang sinasabi, na hindi na gusto o ka na ni Tatay Digong? Unang-una at pangalawa, kinakailangan nila si Tatay Digong para magpatuloy ang existence mismo ng ICC. Ibig sabihin, existential po si Tatay Digong. No? Kung mawawala ang kasan ni Tatay Digong, mawawala na rin ang saysay ng pagkakaroon ng ICC, e eh bakit naman boboto mga maestrado sa isang opinion na magiging dahilan na mawawalan sila ng trabaho, at mabawalan sila ng sweldo. Malungkot po. Meron na po tayong namungkahi ng na mga hakbang na po pwede gawin ng pamilya. Pero hanggang ngayon po, ang sabi ng pamilya, we will do it step by step. Hindi ko po alam kung kailan yung step kung saan hahanap ng remedyo sa labas ng ICC. Pero ngayon po, tingin ko, wala na pong remedyo dyan sa ICC. Kailangan maghanap na po ng alternatibo dahil sa akin pong palagay lahat ng mga alternatibo lahat na pamamaraan para mapauwi si Tatay Digong eh dapat gamitin at ngayon na habang nararian pa si Tatay Digong hindi naman po tayo nakulang nagbigay po tayo ng Swiss nagalit po sa ating abogado ni Tatay Digong pero dahil nagawa na naman niya ang dapat mga gawain at hindi niya nakuha ang mga resulta na ninanais niya, baka naman pwede ng simulan yung proseso na pag-aralan kung ano pa ang pupwedeng gawin. At simulan na yung proseso sa iba pang pwedeng gawin habang nararian pa si Tatay Digong. center na po si Tatay Digong. Uh, pumayat na. Ang sabi ni Ma'am Elizabeth ay... Uh, balat at buto na siya. At ngayon po, may issue pa kung kaya pa niyang harapin ang paglilitis. Sana po, masimulan na ang mga pag-aral, paghahanda sa mga alternatibong mga remedyo para mapauwi si Tata Digong. Yun lang naman po tayo. Rinirespeto natin ang desisyon ng pamilya. Hindi po tayo kapamilya. Hindi po tayo nagpipilit. Pero bilang nagmamahal kita, Tatay Tigong, sana po, simulan na. Dahil kung hindi sisimulan ngayon, matagal pa kaya ang papwedeng antayin ni Tatay Digong. Sana po. Pero alam naman po natin na kapag 80 anyos na, hindi na po matagal ang panahon na nalalapi. Nais po natin ang huling hininga ni Tatay Digong ay doon sa kanyang lupang sinilangan, Davao City, Philippines. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Malungkot ko pong sinasabi itong decision uh, neto at uh, hinimay-himay. Pero sana nga po, magkakaroon ng mas mabuting balita sa mga susunod na mga araw. Pero ang tingin ko po, ang mga, mga mas mabuting balita hindi po galing sa ICC kung hindi sa ibang hukuman. Salamat po! At hanggang sa muli, ito po yung spokesang bayan nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country I love. As a Filipino, kinakailangan itaguyod ko ang saligang batas na nagsasabi na iisa lang ang hukuman sa Pilipinas. Yan ay ang Supreme Court at ang mga batas na binuo ng ating Kongreso. At bilang isang soberenyang bansa, tanging mga Pilipinong hukuman lamang ang pupwede magliti sa mga diumanong mga kasalanan o krimen na nangyari sa teritoryo ng Pilipinas. Kapag papayag po tayo sa mga dayuhang hukuman, maski hindi na po tayo nagbigay ng ating consent na litisin niya ng mga dayuhan, linalabag po ang pagiging soberenya ng bansang Pilipinas. God bless the Philippines.